Ito yung spot na pinagjakpatan namin ng balatan nung isang gabi. At danggit ang unang nagpakita. Ayun, sapul. Pangalawang dive na ito, binalikan ko. Baka may balatan pa. Dandahan lang ako ng langoy para yung mga nakatagong isda makita. Hoy, balatan! Malaki! Maganda at may sampol agad. Hindi pa man pala nauubos. May tira pa. Hoy, balatan pa! Parang alanganin pa ito sa big. Alanganin pa nga. Bilhin baga ng one hundred fifty. Ito, lapu-lapo. Sibungin or sono. Ayun, sapol. Madalang lang ang isda dito, kaya lang magandang klase naman. Hoy, balatan uli. Ibang kulay, parang nagtitigre. Big na ito. three fifty again. Malaki at makapalan naman. Thank you Lord at nadagdagan. Hoy, balatan pa. Aba, maganda ang labas ng balatan ngayon. Big na rin ito. Thank you Lord, sana dire-diretso na. At ito, manitis. Ayun, gitik. Paksiw ang masarap na luto dito. Oy, balatan pa. Ito ang balatan na kung tawagin dito, soro-soro. one hundred or one fifty ang pinakamalaki nito. Talagbago. Ayun, sapol. Ayun, aso. Haya! Nagdinali na naman ang asong ito. Talagbago pa uli, dalawa. Ayun, sapol. Nawala nga ang manok, aso naman ang pumalit. Ito pang isa. Ayan, sapol uli. Kuha pareho. Oy, balatan pa. Ito, kahit hindi na estimatein. Kitang-kita naman ang laki. Again, three fifty.
Kanuping. Ayun, gitik. Ang isdang isa sa masarap na isigang. Ito, may lapu-lapu uli. Kita ang ulo. Ayun, gitik. Masarap na luto dito, sweet and sour. Oops, balatan uli. Kakaiba ang kulay. Nasunog siguro ito, kaya ganito na ang kulay. Ito ang balatan na kung tawagin dito, bakong. Oy, balatan pa! At malaki rin. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. At ito, manitis pa. Ayun, gitik. Kanuping. Ayun, sapol. At balatan pa uli. Siguradong big na ito. Again, three fifty. Maganda at sunod-sunod ng balatan dito. Marami pa palang tira kasi sisid pa lang nung nakaraang gabi. Danggit. Bali dalawa. Ayun, sapul. Kasauli. Ayan, sapul pa. Maganda ang dating spot na ito. Nagdagsa ang balatan. Doon sa una nating dive, tapasan ang dumagsa doon sa bahura. Hoy, balatan uli! Saka malalaki ang balatan. Hindi tayo nakakakuha ng maliliit na tulad doon sa lugar namin. Alatan. Aba, matago na naman. Ayan. Tatago ka pa ha. Ayan, nagsisimula na naman ang manok.
Hoy, balatan uli. Aba, jackpot na naman tayo nito. Sa pangalawang pagkakataon, jackpot uli. Nung isang gabi, dito rin tayo nag-jackpot sa spot na ito. At ito, manitis. Ayun, gitik. Oy, balatan pa. Parang maliit. Maliit nga. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Itago ko. At baka makita nung kasama ko kunin. Ops, surahan. Ayos, naka tsamba ng ihawin. Ayun, sapul sa mata. May ihawin ang inakay ko. Sakto lang. At ngayong gabi, pauwi na rin kami dun sa lugar namin. Sigurado, sabik ang mga inakay ko sa surahan. At ito, may surahan pa. Ayun, sapul. Nakawala pa, kasauli. Ayun, sapul. Mata rin ang tama. Nadagdagan ang ihawin ng inakay ko. Tag-isa na sila. At ito, balatan pa. Thank you ulit, Lord, at nadagdagan. Malaki. three fifty ito. Hoy, balatan uli. Soro-soro. Ito, big na ito. Bayaran baga ng one hundred or one fifty. Kwartang linaw na. Daw, bitawan ko muna at estimatein. Pwede, one hundred or one fifty. Boss, kung matawad ka, pwede mong gawin two hundred. Yan guys, maakyat na rin ako sa bangka. Yan guys, maganda, takachimpo na naman tayong balatan. Oh, malalaki. <laughs> Woo! Thank you Lord, takachamba uli. Oh, dami. Pati yung dalawa kong kasamahan, marami rin. Ito kay Kasyukoy, marami rin oh.
Oh, puro balatan.
Kwarta linaw na ito.
Ohoy, daw, sa'yo.
Matabi muna kami sa buyer namin.
Oy, dami din.
I-deliver ito mga gandang klaseng isda. Yung mga tapasan, dadalhin namin sa tabi.
Oh. Lahat kami may tip, may balatan.
Madaan muna kami doon sa buyer namin para i-deliver ito mga gandang klaseng isda. Maganda, takachimpo na naman tayong balatan. Oras, alas dose. Yan guys, nandito na kami sa tabi sa baryo. I-deliver namin tong magandang klaseng isda.
Ano, tama na itong ulam mo? Ha? Joy? Yung mga bata baga doon.
Ayan. Ano mo na dun?
Tama na yan, dagdag ko pa.
Lagi mo tama na yun. Makaalis agad tayo.
Ano pa siya, twenty kilos.
Dapat tinakpan ng ano nung ano.
Itong mga tapasan, dadalhin namin dun sa tabi. Mahigit isang kahon ito.
Hindi kaya magreklamo kayo.
Papasawaan ko yung inakay ko.
Hindi kaya magreklamo ng ano kaya.
Um,
Bayad kaya.
yan guys, nandito na kami sa tabi. Air ko. Dali akong angkla. Puro tapasan itong dala namin.
Buli
Meron pala pulapat kanuping pang ulam ko. Ano?
Huwag baba ka! Huwag parasigaw ka dyan!
Yung mga gandang klase. Doon namin dinala sa buyer kagabi. At ito yung huling balatan.
Paprito kang ano?
Andun pa doon.
Tapasan?
Oh, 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 oh.
Oo.
Ano mo yun?
Sino lahat yan, tapasan?
Doon nagkuha si Mar Maras Marlon ko ng walong peraso yata yun.
Nagpuro na doon sa dulo.
Sabi mo, konti yung tapasan.
Ito pa guys, yung balatan.
Wala yung ba tapasan?
Ayan pa. Mabuti at nakaswerte tayong balatan kagabi.
Ay, huwag mo nang yan. Ay, sabay ko nandito pag ano. Gata. Gata kong muna yan.
Kaya bagong ayos ka.
Yan guys, ito na yung sa balatan namin kagabi. Isa-isahin natin. Dito sa una, meron man big, lima. three fifty ang isa. Tapos tatlong four hundred. Pag yung pinakamalaki na, four hundred pala ang isa.
Tapos dito, apat na three fifty at up, tatlo man na four hundred ang isa. Dito, ganun rin.
Dalawa man.
Tatlong at three fifty at dalawang four hundred. Yung pala ang kagandahan at may four hundred pala. Bali ang total ay ten thousand one hundred twenty-five sa balatan kagabi. At ito naman yung sako pa pa nung isang gabi, four thousand one hundred fifty-six. Salamat at may pandurdugtong na naman kami.